Oh no!
So what's up, good morning mga idol. Tayo pauwi na pala mga idol, galing sa ating trabaho, no. So ayun, nakita ko yung aming malunggay mga idol ba, kay kailangan ng putulan. So pinutol ko mga idol. Sayang naman yung mga dahon na pwede pang pakinabangan. So inuwi ko sa bahay mga idol at gawin nating ulam yan, no, mga idol, no. So pwede pa nating ulamin to mga idol.
Yan na! <laughs>
At ito na mga idol, hihimay na natin mga idol.
Himayin na natin ito mga idol.
Andito na tayo sa ating bahay.
I-testingan natin.
So piliin natin yung pwede mapakinabangan dito mga idol, yung mura-mura pa. Sinali ko na rin yung bulaklak. Ito na mga idol.
Hindi mo kasi pindot.
So ito na mga idol, hugasan natin mga idol para malinis. Kasi malikabok dito sa Manila mga idol. Nandyan yung mga usok ng sakyan at kung ano-ano pa. Kasi nandito tayo sa Manila mga idol. So siyempre para ligtas yung ating kinakain, hugasan natin yan. Okay ba? At dito na natin hiwa-hiwain.
Oh no!
Ayun mga idol, wala palang itlog, kailangan natin bumili sa tindahan. So ayun, nagdiskarte muna tayong bike dyan sa kapitbahay mga idol. <laughs> Tayong itlog. Ito na mga idol, lalagay na natin.
Tubigan mo pa yan eh.
Ha?
Tutubigan.
Paminta. Tapon pa.
<laughs> At imikos-mikos na natin insan yan. Imikos-mikos na yan mga insan. Mikos-mikos na insan.
Pinaulam yan.
So ito na mga idol ang ating nilutong malunggay na crispy. So titikman na natin, meron tayong suka. Yan. Ito yung nakita natin kay Kamangyan. Masarap. Hindi lang siya gaanong tawag nito, crispy, pero masarap yung ulam mga idol. Sarap soup sa suka. Hmm? So thank you so much. Ulamin na namin to. I-try ko lang kung masarap talaga. Masarap. May ulam ka na. Healthy pa mga idol.